Nakapamahagi na ng mahigit 51 million pesos na tulong ang pamahalaan sa mga residenteng naapektuhan matapos pumutok ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ayon sa NDRRMC, kabilang sa natanggap ng mga apektadong residente ang family food packs, hygiene kits at sleeping kits. Batay sa huling tala ng NDRRMC, nasa 14,666 individuals o katumbas ng 4,662 families ang kasalukuyang nananatili sa 26 na mga evacuation centers. Kabilang sa mga evacuees ay mula sa Bago City, La Carlota City, La Castellana at San Carlos sa Negros Occidental at Canlaon City sa Negros Oriental. Kahapon, opisyal na itinurn over sa Canlaon City at Negros Oriental ang tig 30 milyong pisong tulong mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa nagpapatuloy na response effort sa mga apektado ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.